At syempre, hindi rin po magpapatalo ang sobra-sobra ang pagsuporta para po sa mga programa ng ating po lokal na pamahalaan. Palakpakan po natin, Team Energy Corporation!
Yay! Ang ganda din ng kulay,
Ang ganda ng payong!
Ang ganda ng payong.
Hey! Maraming maraming salamat po. Eh. Hello po. Thank you
Once again, Team Energy Corporation, isa naman pong A!
Ang ganda ng mga payong nila. Nainggit ako.
Ang laki.
<laughs> Nagpaparinig si Kuya Neil.
Oo, ang ganda.
Maraming salamat po.
Ganda ng kulay.
Kukolektahin ko na lang po mamaya yung mga payong nyo. <laughs> Siyempre, kasama rin po natin at papasok na ang ating po mga kasamahan mula naman po sa
Barangay Bantigue!
Sa pangunguna
Kanilang kapitan, Kapitan Dante Lusterio. Full force ang ating mga kabaranggayan. Ayan. Kaway-kaway po mula sa Barangay Bantigue.
At syempre, kasalukuyan na rin po pumapasok ang ating po mga kasamahan mula naman po sa Barangay Ibabang
Bagong Bungad.
Sa pangunguna
Ng kanilang kapitana, Mila Maglasang.